Pisces, tingnan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general or collective reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate. So, be open-minded. Yan. Pwede nyo pong panoorin yung inyong other signs, Sun, Moon, Rising, and Venus. Kung sabi ko nga, hindi po kayo nakaresonate dito. At kung hindi po kayo nakaresonate ha, huwag kayong magpapakastress sa ibang mga mensahe na sa tingin ninyo ay hindi para sa inyo. Let go nyo lang po. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating TR's Bracelet, message muna po kayo para ma-replyan ko po kayo at masabi ko kung kailan ba ang available sked natin. Wag na wag muna po kayo agad-agad magbabayad ha. Kasi ang dami nagbabayad agad-agad din. Nahirapan ako kasi limited lang po yung ina-accept ko ngayon kasi I'm still recovering pa. Kaya tignan nyo pa, di ba nung isang araw ba yun? <laughs> Kailan nag-upload ako. Tas hindi na naman, tas ngayon lang ulit. Kasi tinatansya ko lang din po yung aking energy. Di tayo masyadong nagpapakapagod at nagpapakastress as of this time. <laughs> So, tignan natin current financial status mo, Pisces. Strength, aba, palaban ang iyong current financial status. Nilalaban talaga siya. I don't know kung may pinaglalaban ka talaga dito. Tignan natin. Ano, kaso ba yan? Meron kang binabawi? The Star. Palaban talaga yan, no? So, kung meron kang ginagawa dito para pagdating sa iyong kaperahan, ang ganda ng kaperahan mo, oh. Strength, the Star, and Ace of Pentacles. Kung ano man to talagang nilalaban mo, go for it. Pisces, para sa'yo talaga to. Ibibigay talaga to sa'yo. Ang ganda. May offer sa'yo rito, oh. Pwedeng may ino-offer sa'yo. Yan. So, consider mo yan. Maging open-minded ka towards dito sa ino-offer sa'yo. Mukhang malaki talagang halaga yung ano niyan, yung sabi natin, yung maibibigay niyan sa'yo, yung mapupunta sa'yo. Tingnan natin. Meron din ako nakikita dito, could be part lamang yung mapupunta sa'yo. Pero malaki siya ha. Ma-appreciate mo din talaga siya. So, hindi po masasayang yung paghihirap mo dito, yung efforts mo. I don't know kung meron dito commission-based ba yung ano nyo, yung pagkita po ninyo. So, tingnan natin yung blockages mo. Yung sa'yo mismo, ano ba yung sabi natin yung nabibigay mong blockages sa kaperahan mo. Pisces, tingnan natin.
Yung ikaw muna mismo, Six of Pentacles. Galante yung iba sa inyo. Okay, minsan nagiging galante kayo na wala sa lugar. Pwedeng sabihin natin dito, kung meron kayo ditong mga, ayan, meron nga kayo ditong, sabihin natin, commission based, pero hindi pa nabebenta yon, pero naglalabas ka agad kayo ng pera, Pisces. So, nagiging ano siya, nagiging kayo mismo yung nabablock sa financial ninyo. Kasi nagiging sobrang galante po kayo. Nagiging mapagbigay kayo na wala sa lugar, ganun. Baka siya nagiging wala sa lugar kasi hindi nyo pa nga nasisecure yung sa inyo eh. Tapos nagbibigay ka agad kayo. Ayun lang naman yun. We have King of Pentacles. Tapos ayan nga, I don't know kung kayo, sabi natin, na nagiging mayabang ba kayo? Ayan, nagyayabang kaagad kayo. Ayan po, meron dito. Hindi lahat sa inyo, pero meron po dito. Ganyan yung inyong ugali. Oo, kayo pa yung nagbibigay. Parang ayaw nyo na minamaliit kasi kayo. Kaya parang sa halip na ikaw yung tumanggap, ikaw yung magbibigay kahit na, ano, kahit na wala pa. <laughs> Kahit di mo pa hawak yung pera. Ganon. So, medyo, or kung kailangan talaga baguhin nyo po yan. Kasi nga, nakakablock yan talaga ng inyong financial. So, tignan natin sino ba yung mga hadlang pagdating sa kaperahan mo. Bukod sa sarili mo. Ayan, bukod sa attitude mo na yan. Yan, straight hair, dark skin. We have tattoo. Pero alam mo, meron akong nafe-feel dito sa tattoo na to. Meron dito, ano siya, parang nasunog yung balat. Ganun yung nakikita ko dito with this dark skin. Siguro hindi naman, sabi natin, pwedeng meron dito, ano ba yun? Pwedeng negro, tama, maitim, dark skin. Yan, baka kasi may ma-offend, no? Pero ayun nga. Meron dito could be eye skin, English na nga lang, dark skin, ayan. O kaya naman meron spot, no, sa katawan niya na nangitim dahil nasunog or nangitim ba, or basta parang nagkapeklat kaya nagpatato yung tao na yon. Ayun, baka meron dito nagpatato kasi nagkaroon siya ng peklat. Pwedeng dahil sa sunog or nabanlian, tipong ganon. Mahaba yung buhok nung taong to or tuwid yung buhok nung taong to. Pero mahaba. Exaggerated features. Ayun nga, meron ka talaga yung parang unang tingin mo sa kanya, may mapapansin ka kaagad. No, na sobrang sobrang bold nung sabi natin, nung kung ano man yung nakita mo dito sa taong to or mapapansin mo sa taong to. So, yan po, isa yan sa nakaka-block ng iyong kaperahan. Tignan natin bakit ba.
Bakit ba nakaka-block yung tao na to? Okay, some of you naman po, no, pwedeng isa lang, isang features lang na pinapakita rito, yung mapapansin nyo dun sa tao na yun. The Chariot. Mukhang mahilig itong mag-happy-happy. Seven of Pentacles. Mukhang ikaw yung gumagastos dito sa kaluhuan ng taong to. Seven of Cups. Ayan, no. Mabisyo yung taong to. Maluho. Hindi ko alam kung friend mo ba to. Okay. So, pwedeng meron dito ha, laging nakadikit sa'yo na kaibigan mo, na dinidikitan ka lang ng taong to kasi meron siyang napapala sa'yo. Ayan, no. Kasi nga ikaw dito si King of Pentacles and Six of Pentacles. Some of you, talagang meron naman talaga kayong may pagmamalaki, ano. Meron talaga kayong, sabihin natin, secured naman kayo. Kaya meron dito isang friend mo na laging nakasama sa'yo, laging nakabuntot sa'yo, kasi naaambunan mo ng, ano, ng kaswertehan mo. Tignan natin, okay. So, yun, ingat-ingat ka, no? Kung meron ka ditong kaibigan na ganun, try mo naman na siya yung pasagutin ng mga lakad ninyo, sa mga lakad ninyo. O kahit papano naman kasi meron yan eh. Meron niyang natatabi. Okay, hindi naman siya totally zero. Pero pwedeng yun yung pinapalabas ng taong yan sa'yo. Sabihin natin kung mahilig yan sa makeup, pwedeng ikaw yung gumagastos ng mga makeups niya, ikaw pa bumibili. Hindi ka naman niya pinipilit. <laughs> Pero dahil nga nagpapanggap siya na wala siya, ayan, pwedeng ikaw pa yung gumagastos sa kanya. Or marami ka nang nagastos sa taong to. Kaya layo-layuan mo yan kung kinakailangan. Okay, tignan natin. Mayroon akong na-pick up kasi na may magkakagalit dito. Tignan natin ha kung magkakagalit ba kayo ng tao na yan. Three of Cups. Ayan, friend mo talaga to, no? Yun yung pinapakita rito. Knight of Pentacles. Hindi pa naman. Wala pa naman. Ayan. Kaya lang kasi pwedeng mapapaisip ka na nga dito pagdating dun sa mga pera na ginagastos mo sa kanya. Or baka may inutang to sa'yo, ayun, baka babawiin mo. Diba meron ako sinasabi dun kanina, pwedeng may binabawi ka or may nilalaban ka rito. Check natin, okay, your financial challenges sa mga susunod na buwan or could be araw. Four of Swords. Mukhang matetenga yung iba sa inyo sa bahay. Magstay kayo sa bahay. Ayun, may iniisip-isip kayo rito. Tingnan natin.
Ten of Cups. Could be family problem po ito. Ayan. I don't know, sa bahay ba ninyo or yung pinaka mismong bahay ninyo or kinatitirikan ng bahay ninyo, magkakaroon kayo ng problema. Baka may kailangan bayaran, may nakaligtaan po. Knight of Cups. Okay, masusolusyon na naman po ito pero magbibigay ito sa inyo talaga ng stress, ano? Three of Wands. Yan, andun lang ang nakikita kong energy dito na parang gusto mong takasan kung ano man yung problema na ito, Pisces. Meron kang gustong takasan dito. Okay, tingnan naman natin. Ay, ito, sa bahay ha, sa bahay, sa pamilya, yung magiging challenges mo rito. Your financial strength naman, teacher. Okay, financial strength. Pwedeng meron kang pinag-aaralan dito. Page of Swords, and meron ditong bagay na curious na curious ka. Temperance. Okay. So, marami naman sa inyo dito, hindi naman kayo mainipin. Ayan, sobrang curious ninyo nga sa isang bagay. This is your financial strength. Kaya din siguro, ayun lang, may tao lang talaga dito kasi na pwedeng pinagkakatiwalaan mo kaya naloloko ka. Pero sa ibang bagay naman, sa ibang aspect ng life, Pisces, meron naman po dito na pinapakita na hindi naman talaga kayo magpapaloko. Ayan, kasi sobrang ano ninyo dito, sobrang maalam ninyo, ay hindi maalam, sobrang inaalam ninyo yung isang bagay. Ayan. Mausisa, ayun. In short, mausisa po kayo, kaya hindi naman kayo naloloko rito. That is also your financial strength. Hindi ka basta-basta naglalabas ng pera sa ibang aspect ng life. Matipid in short, yung iba sa inyo. Parang, hanggang makakatipid kayo, talagang, yun. You will go for it. Eh, pero ewan ko ba, contradicting dito sa isang energy na to, no? Kasi pwedeng ito hindi nyo naman energy. Or pwedeng ito lang yung energy nyo at ito naman hindi ninyo energy. So, kaya nga tignan ninyo yung inyong other signs kasi pwedeng mas dun po kayo makaresonate. So, ayun nga yung pinapakita rito, no? Tignan natin. So, that is also your strength. Okay. Where will you find abundance ba? Where will you find abundance? Ace of Wands. So, through your hands, ano po. So, meron talaga kayong gifts, meron kayong skills, you have talent na need mong i-pursue. Kasi mag-o-offer talaga yun sa'yo or mag-o-open yun sa'yo ng opportunities. Five of Swords. Okay.
Ten of Pentacles. Alam mo, may makakakarma rito na ano, na nanloko sa'yo. Mukhang meron kasi tao dito na pinaasa ka eh. May nang iwan ba sa'yo? Because of ano? Sabi natin, may nakarelasyon ka, na iniwan ka kasi may nahanap na mas mapera kaysa sa'yo. Kahit ano yung gender ng taong to. Yan yung pinapakita. Huwag ka mag-alala, makakabawi ka rin. Pero huwag mong hihintayin yung karma ng tao na yon. Karma will find that person para sa'yo. Pero huwag mong hihintayin ha, kasi mas tatagal. <laughs> Oo, ito yung nakikita ko rito. Where will you find abundance, ano? So, pwede rin na kung nakikita mo yung tao na to, ginagamit ka lang, Pisces, let go mo na yung tao na to. Huwag mo nang ipaglaban kasi baka ito yung pinaglalaban mo. Oo. Pero kasi iba sa inyo, nagigets ko kayo kung ba't nyo pinaglalaban. Ayaw nyo muna makipaghiwalay sa taong to kasi pwede hindi pa siya bayad sa utang niya. Okay, we have Three of Cups and Two of Cups. We have the Emperor. Okay. Family business yung nakikita ko rito. Meron din ako nakikita dito, could be a boss na magkakagusto sa'yo. Pwedeng magkakagusto sa'yo romantically, pero pwede rin na magugustuhan ka. Magugustuhan ka because of your work. Hindi siya, walang romantic involvement dito ha. Kung hindi, purely business. Ayan, meron din po dito. And pwedeng, ano ha, hindi, more on partnership kasi yung nakikita ko rito. So sabihin natin, hindi ka lang magiging employee nung taong to, kung hindi magiging partner ka niya sa business. Yun yung nakikita ko. And pwedeng, ewan ko ba, parang, alam mo yun, o-offeran ka ng taong to kahit na wala kang ilalabas na pera. Sobrang ganun yung tiwala niya sa'yo. Ganun kalaki yung tiwala sa'yo ng taong to. Pwedeng because of your friends, okay? Or may mga tao dito na may nasasabing mabuti sa'yo na talagang nabilib yung taong to. Naniwala talaga siya. Kaya wag mong sayangin kung meron man tao dito na magbibigay sa'yo ng ganito kalaking tiwala. Kaya nga iwas ka dun sa friend mo din na tinatake advantage ka lang. So, will money be coming your way soon ba? Will money be coming your way soon?
Eight of Swords, medyo nahihirapan. Okay, so labas ka sa comfort zone mo talaga. At yun nga, kung may mga new doors na nag-o-open para sa'yo dito, may mga offers sa'yo dito, grab mo yon. Labas ka sa comfort zone mo. Medyo mabagal po ah. Ace of Cups. Ayan, kasi once na lumabas ka talaga, nag-uumapaw talaga yung mga blessings para sa'yo. Kaya nga, kung meron ka na talagang need let go, i-let go na. Ayan. The Devil. Meron po na paparating para sa'yo na pera. Actually, parang hindi ka titigilan nito eh. Basta merong isang bagay dito or merong isang opportunity dito sa life mo na parang kahit tinatanggihan mo siya or lagi mong tinatanggihan yung taong to, sitwasyon na to, or yung offer na to, lagi kang umiiwas, hindi tumitigil yan kasi para sa'yo talaga yan. I-claim mo na, i-embrace mo, at sabihin mo sa sarili mo, Pisces, na deserve mo yung offer na to. Deserve mo yung money na to. I don't know kung ano yung mga inhibitions mo, kung ba't hindi mo to tinatanggap, pero deserve mo to. At ilang beses na tong ino-offer sa'yo, kaya para sa'yo talaga to. Tignan natin. Advice or mensahe pa para sa'yo. Seven of Cups, Six of Swords, and Six of Pentacles. Ang ganda ng energy, di ba? Ayan. So, yun lang. Need mo lang talagang umaksyon <laughs> towards your goals, towards your dreams. Ayan. Kasi pera talaga ang kapalit niyan. At saka yun nga, oh, tingnan mo, Six of Swords. Huwag kang matakot lumabas sa comfort zones mo. Huwag kang lumabas. Ay, huwag kang matakot lumabas. Ayan, oh. Huwag kang matakot makakilala ng bagong tao, ng new environment. Kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mong makakope up, no? Sa mga pagbabago sa life mo. And also, this could be a strategy na gagawin mo towards your goals, towards your dreams. Could be strategies to. Ayan. Kasi tignan mo parang may mga sinusulat, di ba? So, okay lang din. You take down notes. Kung ano man yung mga bagay na bago sa'yo, ganyan. Basta huwag kang matakot kasi kayang-kaya mo. Ayan o, may mga blessings na paparating sa'yo. So kung ikaw yung tipo ng tao na noon pa man, nagsishare ka na ng blessings kahit hindi naman sobra-sobra yung blessings mo. At yung iba nga, hindi mo pa nahahawakan yung blessings, wala pa sa'yo, nagsishare ka na, lalo na pa kung nandiyan na yung blessings para sa'yo. Mas marami ka pang masisharean. So, ayan lang, Pisces. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka and more blessings to come.